Ayan guys, good morning po. At uminit na po. Ayan. Mainit na po. Ayan po guys, at ngayon ay magluluto ako ng ulam ng mga bata para sa tanghalian. Ito po ay fried chicken. Yan. Minarinate ko po muna ito guys. Yan. Marinate po muna natin to kahit mga 30 minutes. Yan, para yung lasa ay manunuot sa laman ng mga ating karneng manok. Yan, at dito guys ay nagpapainit na po ako ng mantika. Yan guys, update tayo sa ating fried chicken. Yan, malapit na po yan maluto. At magsasalang pa rin po tayo niyan.
Ba-vlog mo pa?
Yan, kumakain na sila guys. Pagkain ni Adrian to. Yan, ito kay Bunso, ulam ni Bunso.
Bibi.
Yan, at kay Ate Pia naman, kumakain na rin siya.
Anak, mag-sorry ka na.
Ayan guys, yun po yung panghuli natin salang. Ayan, pang last na salang ng fried chicken. Ayan, wala na. Ayan guys, at ako po ay pupuntang munisipyo. Pupunta ako ng Comelec. Ayan, at ako ay magpapa-activate ulit guys. Para makaboto na rin pagdating ng election 2025. Ayan. Lalakad na ako guys papuntang terminal. Yan, at hanggang alas 4 po daw guys ngayon ang Comelec. Ngayon po ay alas 3. Mag-aalas 3. Kaya habol pa po ako.
Ayan, at hindi na ganun kainit. Ayan, dito na tayo sa terminal. Terminal ng tricycle. Waiting pa po tayo ng ibang pasahero. Ayan guys, antay po muna ako ng ibang pasahero para may kasabay. Traffic. Traffic tayo ng kaunti, guys. Habol pa naman po ako. Meron pa po akong isang oras. Ayan, guys, nandito na po ako sa may munisipyo. Tatawid lang po ako. Ayan. Ayan, tatawid po ako, guys. Ayan guys, nandito na ako sa loob ng munisipyo. Ayan guys, lumabas po muna ako at meron po akong mga ipapa-xerox. Magpa-xerox po daw ako ng ID. Yun, at yung stub ko na dating May 2015 po akong nagparehistro dito. Ipapa-xerox ko din po ulit yun. Ayun, <laughs> magpapa-xerox po. Yan po, at tapos na ako makapagpa-xerox, guys. Pipilapan ko lang po ito. Yan. Malapit lang naman po dito sa munisipyo yung pwedeng pag-xeroxan ng mga ano, requirements na hinihingi po nila. Hinihingi po ng Comelec.
Napagod ako sa kakalakad. Tama. Yan guys, si Mister po ang pinasulat ko. At medyo nanginginig yung kamay ko sa kakalakad.
Reactivation.
Yes, ma'am.
Same address po gagamitin niyo?
Yes, ma'am. Opo.
Yung ID po lang.
Yung unit ko dito yun, di ba?
Sige po, ma'am. Ano tawagin po kayo?
Yan guys, at tapos na po akong pumila doon sa step 2, interview. Ayan, at pinapaupo po ako ulit. Tatawagin daw po ako ulit, guys. For activation po. Ayan guys, nagpi-fill up po ulit si Mister. Ako yung nagparehistro pero si Mister yung nagsusulat. Mas mabilis po kasi siya magsulat, guys, compare sa akin.
Much, much, much later.
Binigyan lang ako ng bago. Ayan guys, at tapos na po akong magparehistro. Ayan po ang katunayan natin. Left thumb mark. At saka right. Yan, right thumb mark. Yan. Yan guys, at kami po ay pauwi na. Ano, didiretso tayong 167? Ayan po, at kami po muna ay pupunta daw po guys ng 167. Bibili lang si Mister ng ano. Anong bibilhin mo?
Flashlight.
Flashlight. Mahirap guys pag wala siyang flashlight sa trabaho. Kasi minsan pumapasok sila ng mga kisame. Yan.
Pwede tayo makabili ng
<laughs> Oo nga.
Ayan, oh.
Initan na lang kamo.
Eh, mahal yan.
Ayan guys, at nandito tayo ulit sa 167. Titingin po ng flashlight si Mister.
Yung mga gamit na
Ayan, mga flashlight. Hindi lang gusto ni Mister. May hinahanap siyang flashlight.
Paano cassette net?
Ayan. Ito lang daw yung mga rechargeable nilang flashlight. Kaso hindi man gusto ni Mister yan. Sayang yung sa may DIY. Yun yung unang pinuntahan namin ngayon kaso wala na, nabenta na raw lahat.
Ay, ito sigurado alam na. Tagos lang siya. Eh, paano yun? Ala na siyang matine. Meron lang. Ito na yun, ano, sa loob. Sa loob lang. Tapos,
Meron dyan?
lang kalaki yung butas.
Ah?
Kumbay.
Ah, pambike. Wala. Yan lang daw yung nandun eh.
Naghahanap ako ng double lock doon sa bahay.
Ah, online ka na lang. Ganon din naman yun. Mag-Shopee ka na lang o kaya Lazada. Sa TikTok meron din. Ayan guys, at lumabas po kami. Walang nabili si Mister.
Wala eh, binili na yung bibilin ko eh.
Ah, sayang yung wala yung flashlight na hinahanap niya. Ayan guys, dumaan po muna kami dito sa may Jollibee. Si Mr. po ay nakapila doon. Manlibre daw siya ng hamburger. Ayan, at napagod sa kakalakad. Ayan yung mga naka-plastic na yan. Ayan yung mga pinamili sa bayan. Pinamili sa mga bata. Ayan si Mr. Guys ay nakapila. Ayan guys, at naka-order na si Mr. Malakas yung hangin. Okay lang sa'yo? <laughs> Sinadya ko nga kasi sabi ko mainit eh. Sarap malamig. <laughs> Sobrang lakas po ng aircon. Ayan po at aming number ay 40. Yan. Kain.